Pinakamatindi ang problema sa espasyo para sa mga silid-aralan sa National Capital Region, Calabarzon, Soccsksargen at Bangsamoro Region. Ito ang lumabas sa pag-aaral ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM two at ng Philippine Institute for Development Studies. Tinukoy din pong isa sa mga dapat bigyang prioridad ang pagtugon sa kakulangan ng silid-aralan na karamihan po'y luma na at kailangan ng ayusin o palitan. Sinisisi naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang problema ito sa pagpapabaya sa sektor ng edukasyon.
Siyempre, one hundred sixty thousand ang kulang natin na classroom. Ano nangyari yun? Pa, ba't, ba't basta't pinabayaan na lang? Mm-hmm. Eh, meron ng classroom kaming nakikita, Marcos type pa. Tinayo mga nineteen seventy. Eh dapat yung mga classroom na yun, twenty, thirty years lang ang lifetime.
Tinig po ni Pangulong Bongbong Marcos, isa sa tinukoy o tinutukoy na paaralan ay ang nasunog na bahagi ng San Francisco High School sa Quezon City nitong linggo. Pinagigiba na po ng Department of Public Works and Highways ang nasunog na gusali para mapalitan ito ng bagong gusali.
Ang recommendation po ng Department of Public Works is gibain na po yung struktura at uh, gumawa na po ng panibagong four-story, thirty-six classroom building na hahalaga ng one hundred eighty million pesos at matatapos sa loob ng isang taon.
Tinig po ni Education Secretary Sonny Angara, sa ngayon, ipinapatupad muna ang double shift sa San Francisco High School para ma-accommodate ang mga estudyanteng nawalan ng classroom.